Sa isang tahimik na baryo may mga kababalaghang naganap na hindi makalimutan ni Kuya Ramil. Isang ritual para magpatawag ng multo ang sinubukan nila ng kaibigan niyang si Nilo na nauwi sa isang nakakatakot na karanasan. Sa gitna ng dilim ng bukid, isang puting babae ang nagpakita at mula noon hindi na sila tinantanan ng kanyang presensya. Pakinggan ang kwento ng kanilang pagharap sa hindi maipaliwanag na puwersa at ang misteryosong pagkawala ni Nilo na hanggang ngayon ay bumabagabag kay Kuya Ramil. Kwento ito ng dati kong kakilala na si Kuya Ramil. Ang sabi niya noong binata pa siya ay nakaranas daw siya ng kababalaghan na hanggang ngayon ay hindi pa rin niya makalimutan. Noon daw ay nakatira pa si Kuya Ramil sa isang baryo na nasa gilid ng bayan. Tahimik na baryo lang daw yon. Karamihan sa mga nakatira doon ay mga magsasaka at mga mangingisda. Isa sa mga kababata ni Kuya Ramil ay si Nilo. Magkasing edad lang sila at magkapit bahay din. Isang araw daw ay nagkukwentuhan sila ni Nilo. Sabi ni Nilo, "Alam mo ba kung paano magpatawag ng multo?" Sabi ni Kuya Ramil, "Multo? Anong multo?" Sabi ni Nilo, "Yung puting babae." Sabi ni Kuya Ramil, "Ano yon? Hindi ko alam yan. Eh, baka kwento-kwento lang yan." Sabi ni Nilo, "Hindi mo alam yon? Yung puting babae na nagpapakita sa mga lasing na galing sa bayan." Sabi ni Kuya Ramil, "Hindi ko alam yan." Sabi ni Nilo, "May nakapagsabi sa akin na kapag daw gusto mong magpakita sa'yo yung puting babae, ay kailangan mo lang magdala ng kandila na kulay puti, yung ginagamit sa patay. Tapos, sa 12:00 ng gabi, ay pupunta ka sa gitna ng bukid. Doon ay sisindihan mo yung kandila at iikutin mo yon sa buong katawan mo habang sinasabi mo yung mga katagang, 'Puting babae, magpakita ka sa akin.' Gagawin mo yon ng 3 beses. Pagkatapos ay isasaksak mo sa lupa yung kandila. Tapos ay hihintayin mo na lang siya na magpakita." Sabi ni Kuya Ramil, "Totoo ba yan?" Sabi ni Nilo, "Hindi ko pa nasusubukan, pero sabi nila ay yun daw ang paraan para magpakita sa'yo yung puting babae." Sabi ni Kuya Ramil, "Eh bakit mo naman gugustuhin na magpakita sa'yo yung multo?" Sabi ni Nilo, "Wala lang, trip lang." Sabi ni Kuya Ramil, "Ako hindi ko trip yon. Nakakatakot kaya." Sabi ni Nilo, "Duwag ka lang." Sabi ni Kuya Ramil, "Hindi ako duwag. May utak lang ako." Sabi ni Nilo, "Hindi nga, duwag ka lang." Sabi ni Kuya Ramil, "Hindi nga." Sabi ni Nilo, "Sige nga, gawin natin mamayang gabi." Sabi ni Kuya Ramil, "Sabi ko nga hindi ako duwag." Sabi ni Nilo, "Kaya nga, gawin natin mamayang gabi." Sabi ni Kuya Ramil, "Sige."
Alas 12 ng gabi, nagkita sila Kuya Ramil at Nilo sa may kubo sa gilid ng bukid. May dala si Nilo na kandila. Sabi ni Kuya Ramil, "Sino sa atin ang gagawa ng ritual?" Sabi ni Nilo, "Ikaw na lang." Sabi ni Kuya Ramil, "Ako?" Sabi ni Nilo, "Oo, ikaw na lang." Sabi ni Kuya Ramil, "Eh bakit ako?" Sabi ni Nilo, "Kasi ikaw yung mas matapang sa atin." Sabi ni Kuya Ramil, "Sabi ko nga sa'yo, hindi ako duwag." Sabi ni Nilo, "Sige na, ikaw na lang." Sabi ni Kuya Ramil, "Ah, sige." Naglakad sila papunta sa gitna ng bukid. Halos hindi na raw makita ni Kuya Ramil yung dinadaanan nila dahil sa sobrang dilim. Ang liwanag lang na meron sila ay yung liwanag ng buwan. Pagdating sa gitna ng bukid, ramdam na ramdam ni Kuya Ramil yung lamig na parang may nakabantay sa kanila. Sinindihan niya yung kandila at yung liwanag nito parang mas nakakadagdag pa sa takot. Tapos ay inikot niya yon sa buong katawan niya habang sinasabi yung mga katagang, "Puting babae, magpakita ka sa akin." 3 beses niyang ginawa yon. Pagkatapos ay sinaksak niya sa lupa yung kandila. Sabi ni Kuya Ramil, "Ano? May nagpakita ba?" Sabi ni Nilo, "Wala naman." Sabi ni Kuya Ramil, "Sabi ko na nga ba, kalokohan lang yan." Sabi ni Nilo, "Tara na, umalis na tayo." Sabi ni Kuya Ramil, "Tara." Papalayo na raw sila sa gitna ng bukid nang biglang tumigil sa paglalakad si Nilo. Sabi ni Kuya Ramil, "Bakit?" Sabi ni Nilo, "Lumingon ka." Sabi ni Kuya Ramil, "Ha? Bakit?" Sabi ni Nilo, "Lumingon ka." Sabi ni Kuya Ramil, "Bakit nga?" Sabi ni Nilo, "Yung kandila." Sabi ni Kuya Ramil, "Bakit?" Sabi ni Nilo, "Nakasindi pa rin." Sabi ni Kuya Ramil, "Ha? Hindi pwede yon. Dapat patay na yon." Sabi ni Nilo, "Kaya nga." Lumingon si Kuya Ramil. Nakita niya na nakasindi pa rin yung kandila. Pero hindi lang yun ang nakita niya. May isang babae na nakatayo sa tabi ng kandila. Nakasuot ito ng puting damit. Mahaba ang buhok na halos natatakpan na yung mukha. Sabi ni Kuya Ramil, "Takbo!" Tumakbo sila palabas ng bukid. Hindi na raw lumingon si Kuya Ramil. Takot na takot siya. Pagdating nila sa kubo ay hingal na hingal sila. Sabi ni Kuya Ramil, "Nakita mo ba yon?" Sabi ni Nilo, "Oh, nakita ko." Sabi ni Kuya Ramil, "Anong gagawin natin?" Sabi ni Nilo, "Uwi na tayo." Sabi ni Kuya Ramil, "Tara." Naghiwalay na sila at umuwi sa kanilang mga bahay. Kinabukasan ay nagkita ulit sila. Pinakita ni Nilo kay Kuya Ramil yung braso niya. May marka yon na parang kamay ng babae.
Sabi ni Nilo, paggising ko kanina, nandyan na yan. Sabi ni Kuya Ramil, ibig sabihin ba? Sabi ni Nilo, oo, ibig sabihin totoo yung nakita natin kagabi. Sabi ni Kuya Ramil, ano na ang gagawin natin? Sabi ni Nilo, wala, hayaan na lang natin. Siguro naman ay hindi na ulit magpapakita sa atin yon. Pero nagkakamali sila. Pag-uwi nila, parang may bumalot na bigat sa kanilang pakiramdam. Dahil sa mga sumunod na araw ay palaging nagpapakita yung puting babae sa kanila. Dahil sa mga sumunod na araw ay palaging nagpapakita yung puting babae sa kanila. Minsan ay naglalakad si Kuya Ramil sa bukid. Nakita niya na nakatayo sa gitna ng bukid yung puting babae. Minsan naman ay nakikita niya yon na nakatayo sa labas ng bahay nila. Si Nilo naman ay ganun din ang nararanasan. Sa sobrang takot nila ay hindi na sila makatulog dahil pakiramdam nila ay palaging nakatingin sa kanila yung puting babae. Hindi lang yun ang nangyari dahil sa mga sumunod na araw ay marami ang nagkasakit sa baryo nila. Yung mga pananim sa bukid ay natuyo. Yung mga huli ng mga mangingisda ay nabubulok. May mga sakuna na nangyayari na hindi maipaliwanag. Sabi ni Kuya Ramil, alam niya na sila ang may kagagawan ng lahat ng yon. Dahil sa kagustuhan nilang makakita ng multo, ay nadamay pa ang buong baryo nila. Yun daw ang naging leksyon sa kanila, na huwag makialam sa mga bagay na hindi naman nila alam. Isang gabi natutulog na si Kuya Ramil nang marinig niya na may tumatawag sa kanya sa labas ng bahay nila. Boses yun ni Nilo. Sabi ni Nilo, "Ramil, labas ka muna. May papakita ako sa'yo." Bumangon si Kuya Ramil at lumabas ng bahay. Nakita niya si Nilo na naglalakad papunta sa bukid. Sabi ni Kuya Ramil, "Nilo, saan ka pupunta?" Hindi siya pinansin ni Nilo. Nagpatuloy lang ito sa paglalakad. Sinundan ni Kuya Ramil si Nilo. Tinatawag niya ito, pero hindi siya pinapansin. Pagdating nila sa gitna ng bukid ay may nakita si Kuya Ramil. Nakatayo sa gitna ng bukid yung puting babae. Parang inaantay sila ni Nilo. Tumingin sa kanya si Nilo, ngumiti ito. Tapos ay tumakbo papunta sa puting babae. Nakita ni Kuya Ramil na niyakap ni Nilo yung puting babae. Tapos ay pareho silang naglaho. Napasigaw si Kuya Ramil. Tinawag niya nang tinawag si Nilo, pero wala na ito. Umaga na nang umuwi si Kuya Ramil. Kinabukasan ay nalaman niyang nawawala si Nilo.
Nagkaroon ng malawakang paghahanap sa buong baryo, pero parang naglaho na lang si Nilo na parang sinama ng hangin. Walang bakas, walang kahit ano. Nagpatuloy sa buhay si Kuya Ramil, bitbit ang alaala ng kanyang kaibigan at ng puting babae. Hanggang ngayon daw, tuwing gabi, parang naririnig pa rin ni Kuya Ramil sa hangin ang boses ng puting babae na tinatawag siya. Kaya kahit anong gawin niya, hindi niya maiwasang manginig sa takot. At hanggang ngayon ay nangungulila pa rin siya sa kanyang kaibigan. Ang kwento ni Kuya Ramil ay paalala na ang pag-usisa sa mga kababalaghan ay may kaakibat na panganib. Salamat sa pakikinig, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na upload, mga kaibigan. Tandaan, baka sa dilim ng gabi may bumubulong din sa'yo.